Ika'y nakulong sa maling pag-iisip. Pangarap mo raw mananatiling isang panaginip.
Ako si Isagani, isang mahirap na estudyante ng abogasya. Makata at matalik na kaibigan ni Basilio. Sinusuportahan ko ang mga hakbang upang magkaroon ng isang akademya. Isang akademya na kung saan ang mga Indio na katulad ko ay maaaring matuto ng wikang Espanyol. Ako ay pamangkin ni Padre Florentino. Sa panahon ko, wikang walang pagkakasala ang mga kabataan sa pagtatanim ng sama ng loob at galit sa mga praile. Ang kasalanan ay nasa nagtuturo. Silang mga nagtuturo na hindi kailangan magkaroon ng malayang kaisipan at pananalita. Sa sitwasyon ngayon, ang sino mang makapagsasalita na taliwas sa kagustuhan ng karamihan ay itinuturing filibustero at kailangan magtiis sa pag-uusig. Ang mga praile ay siyang may pananagutan na hubugin ang mga berheng kabataan sa isip at katawan. Responsibilidad nila iyon upang mapapalakihin ang isang bayang matalino, dakila at tapat. Ngayon, nakatupad baga ang mga praile sa kanilang mga pananagutang ito? Gamit ang kanilang paniniwala para sa ikabubuti ng mga namamalakad? Ganoon? Kaya't naniniwala ako sa kasabihan na ang kalayaan ay katambal ng mga tao at gayon din ang talino at katarungan.
Pakawalan lang yan sa hangin, bukas ay malapit na rin dumating. Lumaban ka pa rin.